Iyon, no? Maayong adlaw sa atong tanan, no? So, for today's video, guys, naatay dawat nga ignition switch. Ignition ni siya sa Mio Gear Yamaha. So, nawala ang susi ani, gipahimuan sa ato og susi. Ang una gisuk ato na gisukda na og susi kung unsa nga susi ang paon sa iya. So, ang unang attempt na ko na susi, dili na mo iya akong nagamit. Kundi nagpuli kog lain katong kuan gyud, iya gyud sa Mio Gear nga susi. Katong una ako gisukod sa sniper man to. So sa same nga pamaagi, guys, gamit ta og kikil, ikikilan nato ang susi para nga mahimuan og mga ngipon. So, sukod sa susian mismo, ilantaw nga asa tong mga kalabaw o nakausli. So dito na pud ta bawas. Sure lamang, sure gyud nako nga ang pagbawas dili sobra, kundi sakto-sakto gyud, nang smooth gyud na pagkatrabaho og sure sure, kay kung dili sure sure sa pagkatrabaho, sigurado madamage ang susi. Kana to na ignition ako nagibaklas baklas kay ako gihinloan ang ilalom ana kay perting hugawa. So, kung naay mga situation, no, nga inyong susian o inyong mga ignition, doorknob, padlock na wala ang susi. So pwede ra pahimuan og susi sa mga magsususi o sa mga sapatero, mga cashbox ug uban pa nga related sa mga naay susi. So sa wala pa to nakapag-subscribe, please subscribe, guys. At salamat sa inyong walang sawang pagsuporta, panonood sa ating YouTube channel, Charlie Manes TV. So salamat, salamat. Mayong Pasko to sa inyong tanan, hapit na ang Pasko. So regalo na ninyo sa ako ng inyong pag-subscribe niini nga channel. Salamat kaayo, guys. So kana sitwasyon tapos na. Okay na, tawa oh. Kung inyo makita, function na siya. So,